yung yung hangarin ng MNLF na patahimikin, bigyan ng uh, suporta, pagandahin ng sulok, yun din po hangarin natin. Nauna kayo, yun na yung hangarin ni Maas talaga. No? Ni Maas na ano natin, ni Chairman Wong. No? E, ganun talaga nga dadaan tayo sa revolusyon. Walang, walang lugar sa buong mundo na gumanda kung walang revolusyon. Ma Amerika ka man, ma, Japan ka man, ma Korea ka man, Vietnam, lahat yan dumaan sa revolusyon yan. Without bloodshed, without revolusyon, eh, hindi yung bayan. At dinaanan na natin yun. But what na natin ulitin? Timing na tayo, no? So, in behalf sa armed forces natin, sa army natin dito, Uh, from us, from our heart, malaming salamat sa ating uh, MNLF brothers, Pante ulo for helping us. No? Meron mang hindi pagkakaunawaan, mananatili pa rin ang kapayapaan sa ating bayang sinilangan. Real partnership tayo. Katunayan, meron kaming mga kasamahan nandyan sa AFP, nandyan sa PNP. Sasabihin ninyo, hindi tayo partnership. dengan sebab berikutnya na adat sin kami wasihat ng mga kamuridan ano kailo bisan na kitab tapay-tapay kasal sila sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam raising kulangan Ako mo lang nakausong na kumalihali, ni kumang kumantunga dya labayan mo sa akin. Sabab halong siya, kita. Yaun, Maka pamandu kakak. Bang biak jenis mu para pusun. Ingka buhik mu di Haran. Habitikan singka si Nabi Muhammad SAW. wasallam. mu pinambuk mangun kuka ini nak ayat. kaluwa wak tu. In ayat ketuk. Dan ditulah kita nyukumah. Pangajian amuin فقد أبطلت أيضا سيرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم <applause> النبي محمد صلى الله عليه وسلم <applause> إن كبهني بيهني سن علماء بطون كبهني مسا